Ay, sige, tawa eh. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Sandra Rose Monterona. Ang iulat ko po ngayon ay ang Konseho ng Trent noong fifteen forty-five hanggang fifteen sixty-eight. Ang Konseho ng Trent ay itinuturing na malaking hakbang sa Reformasyong Katoliko na ipinapatawag ni Papa Pablo the Second. Nakabuo ito ng mga direkto para sa mga Katoliko at sa simbahan. Pang-isa, ang kasulatan at tradisyon ay kapwa tanggap ng paggagalingan ng doktrinang Katoliko. Pangdalawa, itinuturing na mahalagang bahagi ng simbahan ng banal na mesa, mga sakramento, paggalang sa mga santo at iba pang doktrina. Pangatlo, ang pagtakda na antas ng kasa- kaasalan. Ang Inquisition ay isa rin sa mga instrumento ng kontra-reformasyon ay ang Inquisition na itinuturing na isa sa mga madidilim na bahagi ng kasaysayan noong fifteen forty-two. Itinatag ni Papa Pablo the Third ang kong- Kongregasyon ng Inquisition, trabaho nitong nagsiyasat o mag-espesya sa mga taong hindi Katoliko ang pananampalataya tulad ng Protestante. Bumuo din ito ng Index of Forbidden Books na listahan ng mga aklat na laban sa doktrina ng simbahan. At ipinagbabawal na basahin ng mga Katoliko. Maraming Protestante ang sinunog at pinarusahan dahil na rin sa ayaw nilang itakwil ang kanilang relihiyon. Sa kabilang banda, gumanti rin ang ilang Protestante ng mga Katolikong ayaw yumakap sa kanilang relihiyon. Ito rin ang mga bunga ng Reformasyon at Kontra-Reformasyon. Nag, pag-isa, nagkawatak-watak ang mga dating nagkakaisang bayan sa Europa at may relihiyong Katoliko. Ang mga bayang ito ngayon ay nahati sa pagitan ng mga Katoliko at mga Protestante. Pangdalawa, pagkaroon ng maliit na sekta ng Kristyanismo gaya ng Presbyterians, Puritans at Protestante. Pangatlo, pagtatalaga ng mga pangunahing tuntunin sa simbahang Katoliko gaya ng pananatiling matapat sa Diyos, hindi pag-aas, hindi pag-aasawa ng pari o vow celibacy, pamumuhay ng payak ng mga ito o vows of poverty at pag-alis ng sem- simony o pagbibili ng mga tanggapan ng simbahan at ng Estado upang maiwasan ang anumang katiwalian. Pang-apat, pagkakaroon ng maraming digmaan ng panrelihiyon. Panrelihiyon. Ito ay sa pagitan ng mga Katoliko at mga Protestante sa Europe. Halimbawa nito ay ang digmaang Schmalkaldic na naganap sa pagitan ng Archduke Ferdinand ng Austria at Samahang Schmalkaldic o mga Prinsipeng Lutheran ng Al- Alemanya.
Digmaan ng Kalayaan ng Olandes fifteen sixty-eight na, tumutuk na tumutukoy sa labanan sa pagitan ng mga Olandes at mga Espanyol na noon ay pinamunuan ni Philip the Second. Dahil sa mga Espanya ay isang Katolikong bansa, pinigilan ni Philip the Second ang paglaganap ng Protestantismo sa Netherlands na noon ay teritoryo ng Espanya. Ngunit sa pumilit ng mga Olandes, nakamit nila ang kanilang kalayaan hindi lamang sa pananampalataya kundi maging ang kalayaan ng kanilang bansa. Society of Jesus. Ang mga Hesita at matatapang na matatalino at nanguna sa mga reformasyon. Ang kanilang pagsisikap sa pag- pagmimisyon ay nagresulta sa pagkakabawi sa pananampalataya ng marami sa mga bansang Bohemia. Yun lang, yun lang po ang iulat ko ngayon. Salamat.